Good morning, guys. Good morning. Maayong buntag. Bulingit kay mga naong, guys. Oh. Kay perting ulana diri sa mua. Ay, tanaw na akong mga likod diha, guys, ah. Kay mao na siya. Oh, wa pa gyud ako sa kuan sa akong apo, oh. Ang iyang ulo gipanrok niya diri sa akoang naong. Maldito kaayo mo ning nalagom, oh, napa bag bag-o pa to nangawala tong akong mga diri, guys. Dire, dire. Oh, mga lagom, oh. Oh. Upan ni nangawala diri, oh. O pay paghanap-hanap karon ang diri hanap-hanap na. Igo pag kuan ani na napod i kuan niya. Magkuan ko karon ang sud-anon namo ani karon. Guys, magkuan ko og kalamunggay. Oh. Butangan nako og sayote. Nagpalit po kog manok nga gamay balig singkwenta. Oh, aba ba aba among sabawon. Oh, bugnaw kaayong panahon. Mao ni among sud-an karon. Slice slice og gagmay. May na lang masabaw-sabawan. Magkuan ko kalamunggay. Oh. I-share ko, subscribe sa follow. Taon. May na lang. Oh, magkuan sa ko kalamunggay kay maghurot. Maghurot ko kalamunggay. Ngit-ngit lagi eh. Ngit-ngit ang lugar. Kay palong ng suga ekonomiya kuryente. Ara oh, ang akong kuanon. Tanaw daw day bay sayote nga karaan day kay butangan nato sayote. Kanang ni kuan nga sayote. Anang nitubo na day. Tanawa daw, yan sabaw. May bulad dito, guys. Eh, may na lang parts na ni. Sabaw sa mga kabuntagon nga ulanon.
Sa sayote nang ni.
Unsa na daot?
Dili.
Kanang Mayo pa?
Oh.
Ayaw na lang oy, kamunggayan na lang ni nato. Ay na lang na mahalin pa. Palino na lang na nato. Na lang ten pesos. Ulan kayo nya mingaw kay tindahan oy. Naa pa ba yung mga kuan estudyante taon. So akong editor, may nag-eskwela pa man ang taon to. Naa man taon to diri nako. Luoy po kahimtang. Luoy kahimtang pod. Naa diri. Tabang-tabang pod. Eskwela pa grade eight. Luoy pod, guys, may na lang. Buhi pa ta ba naka kuwanta nila. Tabang.
Tanghalian. Ah, init-init na diay ang panahon. Oh. Ni oh, kuan na ang kuan oh. Panahon kanang init-init na ba? Oh. Ni gawas ang kuan ha, init-init, ni gawas. Oh. May na lang alas siyete na no. Please like and share and follow. Maayong buntag, tres minutos.